Hello everyone and welcome again to my channel. So sa video na to, tayo ngayon ay nagluluto ng bilo-bilo dahil birthday ng aking pinsan. So ito yung handa niya. Nagluluto yung aking tita, mga tita ng ginataang bilo-bilo or sa Bisaya, binignit. So ito ang kanilang mga prepare, isang tulyaso or isang kawayan kasi uh, gaganapin sa merienda ang salo-salo sa birthday ng aking pinsan. So habang naghahalo sila ng bilo-bilo, ako naman ito ay nagbe-video. So niluto yung bilo-bilo sa kahoy or sa kawayan kasi kapag sa bigas eh medyo mahirap maghalo, kaya ganyan kalaki yung kawa. Normal yan sa probinsya kapag may mga handaan, kawa-kawa talaga ang ginagamit sa pagluluto. So kailangan mo na mahabang Uh, sandok para mahalo mo ng maayos ang mga niluluto. So ayan, nilagyan na nga ng aking tita ng gata. Yan yung unang gata or sa Tagalog kakanggata para mas lumapot itong uh, ginataang bilo-bilo. So yan, ang halo niyan ay syempre yung galapong giniling na bigas na malagkit, tsaka na ginawang bilog, may saging, hindi ko alam may saging yan or ano pa, may sago. Uh, hindi lang namin nalagyan niya ng langka. Pero so matotal masarap pa rin yan. At mas gusto ko ang ginataang bilo-bilo kapag kinabukasan na or kapag galing sa ref na malamig. Mas masarap siyang kainin. Para lang sa akin ha. Ewan ko sa inyo kung mas prefer nyo na mas malamig yung bilo-bilo or mas mainit. So ayan, sobrang lapot at ang dami niyang ah, halo. So ayan, medyo nakakangawit lang ang paghalo-halo niyan kasi kailangan continuously ang paghalo para hindi masunog. At syempre hindi mawawala ang dinuguan dahil nagkatay din sila ng isang baboy para sa uh, munting salo-salo. So kagaya nga ng sinabi ko, normal lang yan sa malaking kawan niluluto kapag may mga handaan sa probinsya at ang gamit namin ay kahoy para syempre hindi nga magastos sa gas. So yan, malapit na yung maluto at syempre hindi rin mawawala ang mga pa-video okay. So ang aking pamangkin ay busy-busy sa pagkanta. So suki yan ang video okayhan. At syempre ang mga bisita ay abala din sa pagkanta at ang aking mga pinsan. So ayan na, at kakanta na tayo ng happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Masaya, masaya, masaya. Happy birthday to you. Laksan mo! To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Ito lamang po ay konting salo-salo at ito na nga po ang kanyang handa. At syempre hindi papahuli, may take home din ako. So ayan, kain na po tayo and happy birthday again, Oshe!